Guys, mayong hapon. <laughs> Try na ko rin akong bago nga cellphone, guys. Oh, di ba? Kanami kagwapa sa ako di kaputi. Sa ako di kayo sa akong cellphone. Ay, nako. Marara ko gwapa-gwapa dire. Ay, Diyos ko. Salamat. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nakapangutang na pag kong cellphone. <laughs> Ba- bisan utang lang ni guys. Basta kay may, kay may nagpautang. Di ba? <laughs> Ay, salamat. Ay, thank you gali kay mother. Hi! Hi, mother. <laughs> Thank you so much. Mwah. Ah, Diyos ko, Lord. Ay, Ginoo. Ti ano na lang ni Notman? Not. Ti ano na lang ni Man? Bago na ni cellphone ko, Notman. <laughs> Ano?
Pila storage ta?
Hindi ko lang balaan to kung pilang storage.
Ah, settings.
Ang taon ta. Ay, sa diin may pa pa. Kay kabalok na dire. Be, dali lang, be.
Te na-registered na na. Ay, kuan account.
Gani. Galing guys, kay wala ko pa na pang open, wala ko pa ni gani guys sa set up ang iya sini nga ang iya sini nga Google. Ba Google. Ang iya nga ang Facebook account ko wala pa gitanan guys. Ang akon pa lang napuslan dire ang iya pa lang nga camera kay gintry ko ang video guys. Kag pagkatapos ang iya nga mga games, naga-games games ako. Thank you so much. Kay kabudlay gid guys kung wala kita isang cellphone sa kabuhi. Ta sa una wala cellphone do ka okay man lang. Subong guys kung wala ka cellphone, mamatsyag mo do kasubo bisan kabuhi mo ah. Wala ka kuti-kutihon kung kung nagaisahanon ka sa higad-higad, pero kung may cellphone ka guys, kung nagaisahanon ka ba, oh Diyos ko. May kuti-kutihon ikaw. Amo ini guys nga pasalamat gid ko kay mother kay gin disponera niya ako sa inugdaw. Ha, di ba? Kapita guys. Mm, Diyos ko. Thank you so much. Take try ko siya guys. Okay, kanami sang iya nga ano, kanami sa iya nga reflection oh. Daw gwapa lang ako diri be. Hmm? Daw mahamis lang ang nawong ko pero sa matutuod ang nawong ko yan amo iya sa punggo. <laughs> O daw kaputi lang iya sa akon diri guys. Oh, yaba.
Puti. Puti yung kamot.
Oo, dyan no, daw kaputi lang sa aton dyan no. <laughs> Pero sa matutuod wala guys. Itom ba ya? Pero tungod sa kamera nga ini nga ginapagwapa niya ako iya. Do komportable gid ako yaw do ka mga hamis gid sang kamot ko diri guys. So di nakita ninyo. Ay, ba, sana all. Hmm? Oh, di puging siya, oh.
Do wala bi ko no. Do dyan no. <laughs> Ay ah, nagwa ngab ko. Do wala gid iya, do wala gid iya sa mga tulan kag sa mga kuan ang kamot ko iya. Tungod sa pagkahamis. Mhm. Amo gid guro ini guys kung bag-o ang cellphone mo iya. Mm. Diba? Sa tikalon lang ako iya. Ay, Diyos ko. Kaya hanggang diri na lang anay guys ang akong video ha sa pagpaila-ila sa akong cellphone nga inutang ni. Thank you so much for watching everyone. Bye bye himo eh.